So ayun mga idol, samahan nyo ako. Titingin tayo ng bigas na mabibili. At aalamin natin kung magkano na ang bigas ngayon. Ayun, tara, samahan nyo ako mga idol. Nakamotor nga pala tayo. Ay mga idol. Oh. Ito na tayo mga idol. Tingin tayo. Ayun o. Tingnan natin ang presyo. Ayun mga idol. 48, 49, 51.
1.5, Emperor.
Te, magkano dinorado nyo ngayon?
Isang kilo?
Opo. Pag isang sako magkano? Mga presyo mga idol. Oh.
1.5.
1.5.
1.5. Dati 1,450 lang.
1 and 1/2.
Tumaas na. Tumaas na mga idol. Dati 1,450 lang. Ayun mga idol, yung 25 kilos, 1.5. Hindi ko kaya, so 700 lang muna binili ko. Medyo mabigat. At ayun yung binili natin mga idol, sinasako na ni kuya at titimbangin. Grabe mga idol, oh.
Kalimutan.
Hindi na natin kaya yung presyo.
Ito, pabili niyan.
So yun muna ang kalahating kilo lang muna ng, ay kalahating sako lang muna ng 25 kilos ang binili natin. Ayun si nanay bibili rin. So, sa mga nagbabawas ng cholesterol, ayan, at saka diabetic, yung bigas na brown, no? 85 na mga idol. Ilang kilo inabot, sir?
Mga puti-puti, oh.
Ilang kilo inabot?
Sige na, ito na.
11 point, ay ano, bali 11.6.
11.6 mga idol, sakto 700.
Magluto pa ako. Ano oras na? 11:30?
Mga idol, pinasakay ko na kay kuya yung binili natin bigas. Medyo kwan, hassle ngayon ng presyo mga idol. So ayan, uwi na tayo. So ayun mga idol, uwi na tayo at nabili na natin yung bigas natin na pinamili. Ayan, for the go. So yun nga, naisip ko habang pauwi tayo, paano na lang pagdating ng Christmas at New Year mga idol, lalo pa yan magtataas, magmamahal. Ayan. Grabe. Hindi na natin kaya yung pagtaas ng inflation mga idol. So ayan, todo tipid tayo ngayon. Grabe. So ayun, at on the way pa rin tayo sa ating pag-uwi mga idol. Ayan. Nakamotor tayo, one hand lang mga idol. At si magpuputo dumaan mga idol. Yan, malapit tayo sa bahay.
Ayan mga idol, oh, one hand lang oh. <laughs> Bahay na tayo mga idol, baba na natin yung ating pinamili. Ayan. At dito na tayo sa bahay mga idol. At nabot ko nga pala dyan si nanay ko, naglalaba. Ayan. Lapag na natin yung ating pinamiling bigas. Kumain ka na ma?
Di pa.
Hindi pa daw siya kumakain ng pananghalian. So, ayun mga idol, nagluto nga pala kami ng adobong sitaw. Yan yung pinamalengke natin kanina. Adobong sitaw na may kangkong. Ayan. Tapos sinahugan natin ng ng karne ng baboy mga idol. So ayan, pawisan na naman tayo. At mamaya magpapagupit tayo mga idol. Oh. Mukha na naman tayong ermitanyo. <laughs> Idol, meron din tayong ulam na isa pa, yung binigay ni boss kahapon, may tira. Ito oh. Manok na, ewan ko kung ano luto dito. Tapos tinadtad parang bupis. So yun ang ulam natin ngayong araw na ito mga idol. Kakain na tayo. Ito mga idol, nagsandok na rin si nanay ko. Ayan. Na pananghalian na mga idol. Tara kain tayo. At ayun. Ha? Ito na yung kanin ko? So ayun, dami naman ng kanin ko ma. Kunti lang ako. So ayun, kakain na tayo. Itadakimasu. Minasang. Kain tayo. Tara, kain na pananghalian mga idol. Eto. So, ayun, nagtawag nga yung pamangkin ko mga idol. May narinig siya nagtitinda ng ice cream. Ayun, nagpapabili. Bilhin natin mga idol. Yun mga idol, pinatakbo ko muna. At malayo na siya. Titignan ko na lang mga idol para ano, baka kung saan pumunta tong batang to eh. Ayun, pabalik na siya mga idol. Aking pamangkin, ayun, ang layo. Ang layo na, nakalagpas na yung mag-ice cream kaya hindi na namin naabutan. So pinatakbo ko na lang muna siya doon. Ayan. Nakabili ka? Magkano yan? 20? Ayos ba yan? Patingin nga ako. Wow, sarap naman ice cream dessert. Ayun. Oh, sige. So, ayun mga idol, puputulin ko na lang muna dito yung aming vlog at magdi-dessert na muna si Pray mga idol. Maraming salamat po ulit. Have a good day.